ko, o. Bakdo! Bakdo! Wala ko naman! Wala! Wala! Pati mga kapamilya mo. Hi! Na, <laughs> nandito <laughs> kami sa Big Brother <laughs> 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 Binabati ko po lahat ah, ng kapamilya ko sa labas. So, bakit po. <laughs> sa labas. Nandito kami sa loob. <laughs> <laughs> sa labas. Ako, nanay ko. Cool. <laughs> <laughs> ah, ah, ah. Bait nabusui. Malas